Magandang araw, maayong adlaw, mapipiagan daw, tibanyo, assalamualaikum, naimbag nga aldaw. Nais ko lang magpasalamat sa lahat ng mga nakaalala sa akin sa birthday ko at sa mga nag-greet sa akin. Um, maraming salamat. Kung yun man ay totoo at hindi kaplastikan na greetings, salamat. Pero kung <laughs> kaplastikan, babalik yan sa inyo. Wala akong pakialam. Um, actually, ang araw na ito ay tinitreat lang as a simple day para sa akin. Pero yung greetings ninyo, tagos yun sa aking puso at na-appreciate ko po yung lahat. Simple day, wala tayong handa eh, walang pera. Kahit meron man, um, simple day lang talaga. Um, gusto ko lang ng simple na birthday. Mamaya, um, mamayang gabi, yung isda na sinabawan, mackerel or tuna, yung malaki, mga tulingan, lagyan ng pichay na Bisaya. Yun lang, tapos yun, uh, maging masaya lang.